So, Kong, sobrang dami ng mga pag-aaral at talagang binaback upan yung ating kailangan na talaga na magtaas ng wage tayo.
Totoo po yan, Boss Ramsey. Both sa pag-aaral, actually, yung lived experience tsaka yung datos, parehas na sumusuporta sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. Kasi datos is one thing, numero yan, eh, statistics yan, eh, mga pag-aaral yan.
Yes.
Pero yung lived experience, iba rin yan. Kaya nga lagi, ako hindi ako napapagod magsabi, Boss Ramsey, na subukan nyo mabuhay ng minimum wage earner, bilang minimum wage earner. Subukan nyo lang, kahit isang buwan. Diyan nyo marirealize na hindi talaga sasapat ang kita ng isang manggagawa, na hindi talaga sasapat para sa isang pamilya, na grabe yung paghihirap, yung sitwasyon ng mga manggagawa. And it is our responsibility in the government. And also, there is a social responsibility for the employers na tignan naman yung kalagayan ng kanilang manggagawa. It is more morally unjust na makita mo yung manggagawa mo eh naghihirap, walang pampagamot pag nagkasakit, walang pampaaral sa mga anak niya, hindi makakain ng maayos, maagang namamatay kasi may tama yung bato, yung liver, yung puso. Kasi nga, ang kinakain, unhealthy food, kasi yun lang ang accessible for them. So wag naman sana natin tratuhin yung ating mga manggagawa na ganito, na karapat-dapat lang na ibigay kasi sa mga manggagawa, the just share. Gusto kong bigyan lagi ng emphasis yun, yung just share, makatwirang bahagi. We are not asking for a car or additional or a house or whatever. We are not asking that we can go to the United States or any other places in the world. What we are asking is for us to live decently and with dignity. Walang dignidad. Wala ng dignidad yung wage levels natin ngayon. So yun lang, Boss Ramsey. Kasi marami na masyado pag-uusap eh. Marami na masyadong pag-aaral patungkol dyan.
Oo.